At samantala, hindi na naman sumipot si Vice President Jejomar Binay sa pagdinig ng Senado ngayong araw kaugnay ng mga anomalyang ibinibintang sa kanya. At sa halip na sa Senado nagtungo, bumiyahe ang pangalawang Pangulo sa Cebu. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Katulad ng mga nakaraang pagdinig ng Senado, no-show pa rin ngayong araw si Vice President Jejomar Binay. Una nang inimbitahan ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Teofisto Guingona III si Binay upang sagutin ang mga alegasyong ibinabato laban sa kanya at sa kanyang pamilya. Sa session hall, makikita pa ang isang upuang ito na para sana kay Binay. May nakalagay ritong Vice President Jejomar Binay, former mayor of Makati City. Alas 10 ng umaga dapat magsisimula ang pagdinig, subalit nag-antay pa ng isang oras ang Mother Committee, lalo na't wala namang pasabi mula sa Vice Presidente. Dismayado naman si Guingona sa hindi pagdalo ng Vice Presidente.
Nanghihinayang ako dahil pinili ng Vice Presidente na tanggihan ang imbitasyon ng Mother Committee sa kabila ng ating pagtiyak na siya ay bibigyan ng paggalang na angkop sa kanyang posisyon sa pamahalaan ng patas na pagtrato.
Ayon kay Guingona, sinayang ni Binay ang pagkakataon na maiparating sa ating mga kababayan ang kanyang panig sa mga kinasasangkutang issue. Samantala, dumating naman ang dalawang kaalyado ni Binay na sina United Nationalist Alliance Interim President Congressman Toby Tiangco at una Interim Secretary Attorney J.V. Bautista. Dala ng mga ito ang isang liham mula kay Binay at affidavit na isusumite sa Senado. Hiniling ng kampo ni Binay na mabasa ni Bautista sa committee ang statement ng Vice Presidente, subalit hindi ito pinagbigyan. Nagpatawag naman ng press conference sina Tiangco at Bautista matapos i-adjourn ni Guingona ang pagdinig. Paliwanag rito ni Bautista, una nang nagpasya si Binay na dumalo sa pagdinig. Ngunit dahil sa mga inasa ni na Senator Antonio Trillanes IV at Senator Alan Peter Cayetano sa mga nakalipas na araw, nagbago na ito ng desisyon.
The express statement of Senator Trillanes yesterday that he was prepared to grill the Vice President for 6 hours. We have an authorization letter from Vice President Jejomar C. Binay when there was a last-minute decision on the part of the Vice President not to attend the session of the Blue Ribbon Committee this morning.
Ayon kay Attorney J.V. Bautista, bumiyahe pa Cebu ang Vice Presidente ngayong araw. Subalit sa kabila ng hindi pagdalo ng pangalawang Pangulo, ipinagpatuloy naman ng Senate Blue Ribbon Subcommittee ang kanilang investigasyon. Bianca Dava, UNTV News, Worldwide.